Alamin natin kung paano ba tayo saswertehin sa susunod na taon sa Year of the Wood Dragon.
Oy.
At syempre, makakasama natin dyan ang ating resident feng shui expert na si Master Hanz Cua live. Good morning, Master Hanz.
Good morning po ulit sa inyo lahat!
Ayan, Master Hanz, welcome back. Well, we want to know ano ba yung mga masaswerte o lucky colors sa Year of the Wood Dragon at bakit maswerte itong mga kulay na ito?
O, simulan natin ang lucky color sa Wooden Dragon natin is color violet.
Okay, violet.
Makikita natin may nag-post, Jade Emerald Green daw po.
Emerald green nga daw eh.
Mm.
May color of the year pa po na parang push, peach yata, parang gano'n, o pink.
Ah,
Okay.
Hindi ko po alam kung saan galing yon, pero ang lucky color base sa chart ng 2024 ni Master Hanz, ng computation ni Master Hanz Cua, yung year, yung month, yung day and hour, missing element po o mahinang element po ang water element. At isa sa water lucky color water element is violet.
Okay. Violet.
Oo, so water element yun.
Or blue.
Or blue. Yes, violet or blue ay swerteng element po yan to enhance money luck star.
Okay.
So, blue or violet po ang lucky color. Pwede mag-red tayo sa pagsalubong sa bagong taon or pwede naman po tayo mag-color red or violet po sa pagsalubong. Any violet, touch of violet sa bahay natin is also swerte. Yan po.
Lagyan na lang natin ng touch of violet,
Ayun. Oo,
Yes, touch of violet.
ano? Yan, pwede rin.
pwede din. Pero kasi medyo ano lang ako 'no, parang medyo naguguluhan ako kasi parang iba ba yung color kapag sasalubungin natin ang taong 2024 at kapag Chinese New Year?
Yes po. Correct.
Ah, oo.
Ah, ang gandang tanong niya. Master Hanz, naguguluhan din ako, no? Ano ba talaga? Ang dami nagpo-post na question na yan eh.
Mm.
Mm.
Master Hanz, ano ba talagang susuotin ng family sa pagsalubong? Pwedeng red? Pwedeng any bright or happy colors? Dapat sama-sama, iba-iba.
Mhm.
Pwedeng pare-pare sa kulay, pwedeng iba-ibang kulay. Basta happy colors, wag lang yung white or wag lang muna yung black. Ah, kasi
Okey.
Okey.
yin color siya. Pero ang lucky color natin, violet. So pwede rin po, kahit na New Year natin or sa Chinese New Year, red man, kasi red is forever color naman na lalaki yan eh.
Oh.
Violet naman is yung lucky color naman natin to enhance money luck star.
Hmm.
Okey.
Ah, eh, paano po 'pag gusto magka-love life, anong dapat isuot?
Yes, magandang tanong yan. Master, gusto ko pong love life naman. Pag love life naman is to enhance love stars. Pink color naman po. Yan, this year, ang mga color tayo, tingnan natin ang mga brown or beige.
Oh.
Ito po yung sumisimbolo ng nakaka-attract ng kaibigan o pagkakaibigan. Yan po yung isang earth tone na color natin.
Oh.
Ang metal, white, silver naman ay sumisimbolo naman po nag-a-attract tayo ng creativity, katalinuhan. Ito sa pangkulay natin, ang wood green naman ay sumisimbolo ng pag-attract ng power, authority, influence pag nasa politics o nasa career-oriented career ka. Pagka red or yellow naman sa 2024, ito naman sumisimbolo ng pag-attract ng resource at pagtaas ng kapital sa negosyo.
Hmm. Ayan. So, depende na lang kung anong gusto mong makuha
Ayun.
Yes, yung colors na
sa
Oo, kasi dating ginawa ko
yan.
2024.
kung love life, sabi magsuot daw ng color red na underwear,
Pink. Red underwear.
Okey.
tapos dun daw sa ilalim ng mesa, wala naman nangyari. So kay Master Hanz ako.
Sa ilalim ng underwear, sir, lalagyan mo ng underwear?
Hindi, dun ako sa
Sorry.
<laughs>
ilalim, suot-suot ko doon yung underwear ko, tapos dun daw ako sa ilalim ng mesa habang
Tapos?
Okay.
Ah, ganun ba
sinasalubong ang bagong taon.
Oh, talaga, di ko
yun?
May ganun pa.
alam yun. Wala, wala,
<laughs>
Maraming misinformation.
po alam na gano'n. Wala, so, pwede na magsuot na lang po ng kulay pink Na
Oo.
Ayun, ayun.
underwear sa pagsalubong sa bago. Oh, whole year pwede naman po if you're single.
<laughs>
And if you're married naman po at gusto mo muling uminit ang inyong samahan ng iyong partner ni Mr. o ni Mrs., kahit lalaki o babae ka, pwedeng red na underwear naman.
Okay, red underwear.
Ayan ang mga colors.
Ayan.
Ayun.
Kompleto at detalyadong kulay dito lang po sa RSP na bigayan.
Ayan.
Ayun.
Hindi na kailangan pumunta sa ilalim ng mesa. <laughs>
Hindi na kailangan.
Oo.
Pag nagpunta ka sa ilalim ng lamesa, hindi ka makikita ng partner mo, ng jowa mo.
Oo nga.
Hinahanap, Fifi, nasaan ka na?
Oo, oo.
Eh, nasa ilalim ng lamesa pala si Fifi, hindi mo siya makikita.
<laughs>
Tapos biglang sumama si partner sa ilalim ng mesa. Ay, that's another story. Oo.
Ah, eto naman, maiba naman tayo, Master Hanz at Prof.
Okay.
Sa Feng Shui, siyempre may mga parte o direksyon sa mga tahanan natin na maswerte.
Mm.
Yes po.
At hindi maswerte, unahin muna natin ang mga hindi maswerteng parte ng bahay.
Yes.
Ano-ano ito at anong dapat gawin, Master Hanz?
Yes. Okay. Unang-una ang kailangan natin compass. May compass tayo ng cellphone.
Hmm.
So, lahat ng Android man yan or iOS man yan, download ka ng compass. Ito po yung compass example ni Master Hanz Cua.
Mhm.
Opo, compass tayo.
Okey.
Tapos tatayo tayo sa gitna ng opisina o ng bahay natin.
Oh.
Okay.
Tapos pahiga ang basa.
Okey.
Tapos hanapin na muna natin ang mga hindi masuswerteng direksyon sa 2024.
Mm. Maswerte.
Ang unang hindi maswerteng direksyon is southeast direction. Nasa southeast direction kasi ang illness or sickness star.
Hmm.
If buntis ka po, may sakit po, hindi maganda kalusugan, may mga karamdaman, umiwas na natutulog with your headboard sa southeast direction. Maglagay ng mga bakal. Ano ba mga bakal? Mga any appliances or any furniture, any decorative na bakal sa
Hmm.
Mhm.
southeast, pwede niyang mapahina ang mga illness star. Ang susunod na hindi maswerte is nasa south direction. Pag hindi maswerte, iwasan. Huwag lang activity, huwag lalagay yung radyo, yung TV, yung music, huwag lalagay ng ilaw. Ang south direction, pag check ng compass nyo, nakita nyo, hala, nasa south direction, Master Hanz, ang aking bahay o aking opisina.
Okay. Mm.
Prone yan sa scam. So, huwag kayong basta magpapaniwala sa mga nakakausap mga deals nyo.
Okay.
Prone din ang family members o yung mga natira sa south direction na to ng theft, robbery. So maglagay ng CCTV camera, maglagay ng aso, maglagay ng extra caution para hindi manakawan. Also prone yun yung mga betrayal sa pag-ibig. So maglagay tayo ng cure dyan, rhino elephant or food dogs or evil eye for feng shui cure, or pwede pong kulay blue na mga
Mhm.
Hmm.
floor mat. Bakit blue? Alam mo yung kulay na to, feng shui talaga is may kinalaman sa elements and color. Pag
Mhm.
Mhm.
naglagay ka ng blue element sa may pintuan, ayan, may picture tayo ng evil eye at ng rhino, yan sa south direction yan. Scam, theft, robbery po yan. Iwas po yan sa mga scam. Ang pangatlong direction na hindi maswerte is the center. Ang gitna ng bahay, gitna ng opisina sa 2024, dapat walang activity, tahimik, walang maingay dyan.
Mhm.
Dahil nandyan po ang anger. Misunderstanding sa family, pag nilagyan mo ng maingay ang gitna, naglagay ka ng ilaw, prone yan sa mga quarrel and even court case.
Hmm.
Ayaw natin ng mga kaso.
Ang cure po dyan, makakatulong po dyan, is yung Harmony Peach. Ay, ang Harmony Peach na yan, para kalmado, hindi mainit ang ulo ng mag-asawa, hindi mainit ang ulo ng mga magkakatrabaho o ng boss o ng kliyente.
Okey.
Sa center, walang activity. So, una-una is the southeast, south, tapos center. Ang pang-apat na hindi maswerte is nasa west direction.
Okey.
Nasa west direction ang pinaka-wicked o pinaka hindi maswerte, ayan ang tinatawag nating five yellow misfortune star. Ang posible o pwedeng cure dyan is five element pagoda. Maglagay ng mga bakal na element sa west direction.
Ayun.
Walang activity dyan, tahimik dyan. Kung may storage, gawin mo yung storage ang west direction.
Mhm.
Yan po ang apat na hindi maswerte. South is illness star, south is theft and robbery star, center is anger misunderstanding star, west direction is the five yellow misfortune star. Yan po ang apat na dapat iwasan at wala mo nang maingay, quiet area na to, gawing storage yan para hindi ma-activate ang mga misfortune o kamalasan sa 2024.
Tsaka may mga pangontra eh, no?
Okey, so oo, yun dapat, yung pwede nating gawin.
Oo.
So ngayon, dumako naman tayo sa mga masaswerteng direksyon sa tahanan. So ano-ano naman, Master Hanz, sa mga ito at ano ang dapat gawin para mas maka-attract pa ng swerte?
Simulan natin ang una sa maswerteng direksyon sa 2024.
Mhm.
Gusto natin ng pera. Ha? Lahat tayo gusto ng pera.
Yes, oo.
Yes!
Yes!
Wala ng pera.
Paano ba yun, Master Hanz?
Eh. Let's claim the money na parating. Una-una, north direction.
North direction.
Yes, kung nag-work ka, business mo, o kaya at bahay mo, keep the north direction maingay, maliwanag, masaya, to attract money star. Nasa north direction kasi this year, ang tinatawag nating number 8, money or wealth star. Career man yan, investment man yan, or success.
Mhm.
Makakatulong sa north direction maglagay ng mga lucky charm. Water element, pwede maglagay ng money bag. Ayan, nasa picture po. Mayroon tayong money frog. Maganda rin po maglagay ng piyaw or money catcher sa north direction to attract tinatawag nating money, wealth, income, or gains sa pera.
Mhm.
Ang number 2 na maswerte sa 2024 is nasa northeast direction. Ang northeast direction naman, andyan po ang tinatawag nating heaven blessing star or opportunity or mga taong tumutulong.
Mhm.
Alam mo, para maging successful tayo, kailangan natin ng somebody that would help us. And para ma-activate sa buhay natin yung taong mag-guide, yung boss natin, yung kliyente natin, yung mga katrabaho natin, mabibigyan tayo opportunity, i-activate natin yan sa bahay.
Okey.
Yan ang ginagawa ng Feng Shui. Northeast direction, makakatulong ang paglagay ng General Quan Kong, makakatulong ang paglagay ng Wealth God, makakatulong ang paglagay ng wealth inviting nga yung cat na to sa northeast direction. Number 3 na maswerteng direction is the northwest direction para mga single at gusto niya ma-enhance ang love star. Sa mga nag-aaral, mag-aral maigi, humarap sa northwest direction.
Mhm.
Pag single, may pag-ibig naman o may partner na, Gusto mo ma-activate ang relationship, sleep with your headboard sa northwest direction.
Okey.
Nasa northwest direction ang tinatawag nating love and education star. Makakatulong sa northwest direction ang paglagay ng mandarin ducks o yung love couple.
Mhm.
Makakatulong sa northwest direction ang paglagay ng rose quartz o ng abacus para naman sa wisdom or education star. So north, northeast, northwest, isa pang swerte is the east direction. Nasa east direction kasi ang tinatawag natin nating success and victory star.
Okey.
Sa mga nag-work, kaya sipagan natin, dagdagan natin extra effort, magstay tayo sa east direction dahil nasa east direction ang success and victory star. Makatulong sa east direction paglagay ng kabayo, yung kabayo nakataas ang paa, or yung lucky na rabbit, pang-activate yan ng victory and success.
Hmm.
Isa pang last sector na swerte natin is southwest sector. Nasa southwest sector kasi ang tinatawag naman nating long-term prosperity or mga future prosperity or long-term success star. So makatulong ilagay sa southwest sector ang mga tinatawag nating wealth ship o yung bangka na wealth ship sa southwest direction. Maganda maglagay sa southwest direction ng money tree pang-enhance ng long-term success or invested kagaya ng pechay po. Continuous fold of good fortune or ng money bag or money bar o lalagyan ng pera, yan po lalagay sa southwest direction for long-term prosperity star. Muli po ang feng shui ay mga gabay, patnubay, pandagdag swerte lamang. Hindi ibig sabihin naglagay tayo ng ganyan, ay nasa bayan lang tayo, kuya, relax lang tayo.
Hindi. Hindi na
Mhm.
Wala pong ganon. Ako mismo, si Master Hanz Cua, nagfu-feng shui.
magtatrabaho. <chuckles>
I believe and I strongly believe, ginagawa everyday ang feng shui, pero everyday din, nagsisipag at nag-e-extra effort dahil nasa ating mga kamay pa rin
'Yun.
Oo.
Hmm.
nakasalalay ang ating mga tagumpay. Maraming salamat po.
Ayan. Pero ito meron akong follow-up, yung bigas, minsan ano ba rin ginagawa rin namin 'yan, ano bang significance nun?
Yes po. Yung bigas. Yes, opo. Tinatawag natin naman ito prosperity basket or money basket or wealth
Oo.
Mhm.
basket. Ilalagay po yung bigas sa bowl.
Oo.
Okay, bowl, lalagyan mo ng bigas. Pwedeng lagyan ng itlog, pwedeng lagyan ng mga lucky charm, pwedeng lagyan ng ampaw.
Mhm.
Ayan po yung tinatawag ng prosperity basket. Gagawin yan December 31. Ilalagay yan sa pagkainan natin.
Hmm.
Lalagyan natin ng 12 klaseng prutas.
Mhm.
Ayun.
Lalagyan natin ng pork, ng chicken, ng fish, ng noodles ang pagkain natin.
Sabi chicken, pwede chicken, hindi daw
Pwede po ang chicken. Chicken po, hindi
Ah,
lilipad ang
lilipad. Opo,
oo.
swerte.
yung chicken, Master Hanz, lilipad ang swerte.
Okey.
Yung buto daw na pakwan, hindi daw swerte.
Sangka, hindi santo.
Pwede po. Wala po, hindi po totoo na chicken is lilipad ang swerte.
Hmm.
Okey.
Chicken rooster po is the best friend po ng Year of the Dragon. Huwag niyo pong katayin ang tandang ni Mister.
Hmm.
Dahil
Mhm.
Okey.
rooster yun, huwag yun. No? Pero bumili lang kayo sa palengke ng dress na chicken na po. Dahil chicken ay swerteng ihanda sa pagsalubong sa New Year this December 31 to January 1, 2024.
Oh.
Ayan.
Ayun.
After nun okey na or dun na siya ayun, pwede naman.
No, kainin natin after. Pwede naman lagay lang doon, tapos picture, i-post sa social
Oo.
<laughs> Tapos
media, itag niyo si
Oo.
kainan na.
Master Hanz.
Yung bigas daw isasaing daw ulit.
Pwede isaing yung
Ayun,
<laughs>
bigas na to.
oo.
Master, iiwan ba tong bigas na to? Iiwan niyo muna for 1 week. Pero after na, pag wala na tayong pambiling bigas o wala
Oo.
Oo.
tayong pangkasaing, please,
Oh, sige na.
Pwede na.
isaing na po yun. Opo.
Baka makakain ka ng swerte, dumami bigla yung bigas mo, oh.
Yeah, opo, yes, totoo.
<laughs>
On that note, maraming salamat Master Hanz sa live na live Na libreng pa-feng shui mo sa ating mga ka-RSP this morning. Again, thank you so much and advance Happy New Year, Master Hanz.
Happy New Year! Magkikita pa tayo ha, January 1 naman po sa
You won.
Oo.
Lunes. Pag-uusapan naman natin ng detalyado ang 12 Animal Zodiac Forecast. Year of the Rat ka ba?
Ayun.
Ayun.
Kumusta ang love year?
Oo.
Ang swerte at hindi swerte mo, detalyado yan, 12 Zodiac sa January 1, 2024, unang araw ng 2024. Salubungin natin ang swerte dito lang po sa Rise and Shine Pilipinas.
Kaabang-abang.
Ayan. See you next year,
See you next
See you next
Master
year and next
year.
Hanz. Sa Monday na yan.
Monday na po.
Sa Monday.
Oo.
Alright. Naku, sana'y bumuhos talaga ang swerte sa atin sa 2024.